Pong himala ang nangyayari sa buhay ko. At iyon po ay nangyari dito sa isang halaman na binili ko na siling pangsigang. Pero una pong lumabas ay siling labuyo. Ito po ang siling labuyo. Ngayon, alam niyo po ba kung ilang buwan na itong siling labuyo? 2 months. Mga 2 months na po. Ayan, yan po ang unang lumabas na hanggang ngayon ay hindi pa ho sariwang-sariwa pa rin. Dapat po ay matagal nang dapat na nabulok na yan. Ayan naman po yung mga sumibol na mga siling pangsigang. So, ganyan po ang nangyayari sa akin. Kung hindi sa aking buhay, kundi ho sa nangyayari sa buhay ko, ay na mga himala, ay sa pamamagitan naman ng mga halaman, ng langgam, at kung ano-ano pa po. So, paano hindi ko sasabihin ako ang chosen one ng Diyos? Sa dami ng himala sa buhay ko, ako ang pinagpala ng Diyos para ipaglaban ang taong bayan.